Ito yung aking plaka, 0. Tapos ito yung 5. Ano ibig sabihin ng 5?
Yung 5 ay yung weekly natin, no?
Weekly.
Yung 1, 2, 3, first week. 4, 5, 6, second week. Yan, second week yan.
Second week taon ng October.
7, 8,
Ngayon, kung halimbawa magparehistro ako ng third week, may penalty na ako?
penalty 100 pesos.
O 100 pesos. Ayun ha, linawin ko lang ha. So ito yung ating month, tapos ito yung weeks. 1, 2, first week, 1, 2, 3, first week, 3, 4, 5, second week. Kaya mas maganda, huwag nyo nang paabutin dito, kailangan dito pala na magparehistro kayo. At sabi nga nila, eh dapat mas maganda or pwede naman na 2 months pa lang, eh
Advance.
magpa-advance na ng rehistro tayo. Okay. Yan o, paparehistro natin yung ating motor at meron siyang top box. Nilagyan ko talaga siya ng top box kasi minsan nagiging issue na hindi napaparehistro daw pag may top box. Pero yan naman dahil okay naman yung ganyan top box, no sir?
Okay yan, basta yung mga assemble, katulad ng Jollibee, yung mga assemble na box, ay yung nilalagay lang dyan. Pero pagka nabili nyo na assemble na, okay yan.
Pwede. Pero pag yung customized nila, tulad sa Jollibee, pinaparehistro yon, no?
Naparehistro talaga.
Okay. So yun, malinaw ha. Magkano po, ma'am?
Sir, 1,160 po for emission and insurance.
1,000, 1,160. Ayan, wait lang po. Magbabayad tayo ng 1,160 para sa inspection tsaka sa insurance. And then, mamaya naman yung ating babayaran sa loob ng registration. Okay? So, yung motor natin na doon, merong inspection doon. So, ang kagandahan kasi sa LTMS, ayan nga, eh, merong inspection to. May visual inspection, katulad nung, syempre, yung brake, yung light, yung headlight. Eh, thank you po.
840 po, sir. Salamat po sa waiting area po muna.
Thank you po. After natin magbayad, punta tayo dun sa inspection. Ayan. Syempre, yung inspection natin, kaya na sinabi ko kanina, inspection natin yung, ayan. Syempre, big shoutout sa napakatagal na natin mga emission testing. Sir, ulit pangalan? Si Arman.
Arman, Cabuyao.
Ayan, si Arman. Napakatagal na yan. Ha? Taga-Cabuyao. Ayan, si Sir. Sir, ulit, pangalan natin.
Jumps po.
Jams. Yan, si Jams. Ayan. Sila yung mga matatagal ng inspector dito. Ayan. Hello. So, ini-inspect nila, syempre, ito yung motor natin. So, pakita ko na lang sa inyo yung plaka. Ayan, 950. Ngayon is September. So, October, kailangan na siyang iparehistro. Inagahan lang natin. So, inagahan natin yung pagpaparehistro. Kaya sir, ilang araw, ilang months ba pwedeng mag-advance ng parehistro?
2 months advance.
Pwede. Pwede yun, 2 months. O yan ha. 2 months advance, pwede na pala yun. Ah.
Pwede.
Mas maganda na, 2 months, no? Para hindi mag-hassle.
Hassle sa mga, ano, pagka nagka-problema, may time kayo para ayusin.
Sir, halimbawa, ito yung aking plaka, 0. Tapos ito yung 5. Ano ibig sabihin ng 5?
Yung 5 ay yung weekly natin, no?
Weekly.
Yung 1, 2, 3, first week. 4, 5, 6, second week.
Yan, second week yan.
Second week taon ng October.
Oo. 7, 8,
Ngayon, kung halimbawa magparehistro ako ng third week, may penalty na ako?
penalty 100 pesos.
O, 100 pesos. Ayun ha, linawin ko lang ha. So, ito yung ating month, tapos ito yung weeks. 1, 2, first week, 1, 2, 3, first week, 3, 4, 5, second week. Kaya mas maganda, huwag nyo nang paabutin dito, kailangan dito pala na magparehistro kayo. At sabi nga nila, eh dapat mas maganda or pwede naman na 2 months pa lang, eh
Advance.
magpa-advance na ng rehistro tayo. Okay. Yan o, paparehistro natin yung ating motor at meron siyang top box. Nilagyan ko talaga siya ng top box kasi minsan nagiging issue na hindi napaparehistro daw pag may top box. Pero yan naman dahil okay naman yung ganyan top box, no sir?
Okay yan, basta yung mga assemble, katulad ng Jollibee, yung mga assemble na box, ay yung nilalagay lang dyan. Pero pagka nabili nyo na assemble na, okay yan.
Pwede. Pero pag yung customized nila, tulad sa Jollibee, pinaparehistro yon, no?
Pinaparehistro talaga.
Okay. So yun, malinaw ha. So sa mga ibang followers natin, subscriber natin, pwedeng magparehistro ng meron top box. Basta ganito, yung aftermarket na top box. Huwag lang magpapagawa tayo. Tulad ng sa Jollibee, Chowking o delivery rider pa na iba. Yan, okay? So yun. So yan, kinukuha na tayo ng, yan, emission.
Vision.
Tapos, yan. Kasama din yung visual checking. Kasi yun ang pinakamaganda. Yun ang maganda sa mga ano, sa mga LTMS na ganito. Check nila yung busina, yung headlight mo, checkin pa rin nila. Ayan. Tapos yung signal light, yan.
Nan.
Tsaka yung brake light, ayan.
Brake light. Yung kabila. Iba kasi mga customer, minsan nakakaligtaan yung mga ano nila, yung mga ilaw nila sa likod.
Oo. Kasi importante talaga. Safety yan eh, no?
Safety.
Safety. Yan. So, yun ang kagandahan sa pag LTMS kayo, nagparehistro, checkin nila lahat, busina, yung headlight, yung brake light, tapos yung, syempre, kukunin nila yung, ayan, kukunin nila yung chassis number, tsaka body number, kasama rin sa pagkinukuha nila yan. So, yun o, ang kagandahan pati dito, i-confirm mo dun sa ibang emission test, eh, syempre, emission lang sila, wala silang rehistro. Pero dito sa Abundante, ayan no, meron na tayong LTO registration at sabi ko nga sa inyo, isa sa pinakamabilis na parehistruhan ng sasakyan dito sa Laguna, yung Abundante. Dito lang yan sa Santa Rosa, Laguna, Market Area. Okay.